Matagal na naidlip si Arman. Nagising siyang nakarinig na lang ng mga kuliglig mula sa labas. Nadidinig niya rin ang hilik ni Mang Berting buhat sa kabilang silid. Sa malamig na hangin ay sumisingit ang bawat siwang ng sawaling dingding. Ang liwanag ng buwan ay umaalinag sa bintana ay nagbigay ng liwanag sa paningin ni Arman. Nakita niya ang mga nakatakip na plato at mangkok na kalapit na mesa. Ipinaghanda siya ng hapunan ng mag-ama. Utos marahil ni Mang Berting pero si Joan ang nag-abalang maghanda. Nakakahiya na talaga, sabi ng isip niya. Mahihiga na sana siya uli nang maulinigan niya ang mahihinang tinig na nagmumula sa labas. Tinig ng isang babae at isang lalaki. Paano silang nag-uusap? Ano bang ginagawa mo rito? Muntik na akong mapasigaw sa'yo nang sumungaw ka sa bintana ng kwarto namin. Kailangang makausap kita, Joan. Tapatin mo ako ngayon. Mahal mo ba ako o ano? Ruming lasing ka eh. Kapag nagising si Tatang, mahahabol ka niyo ng taga. Sumilip si Arman sa siwang. Nakita niyang nakaupo si Ruming sa nakasalansang mga kahoy na panggatong. Si Joan ay nakatindig sa may pintuan, sa bungad ng kabahayan, nakabalabal ng isang palandong pamaktol na kinukuskus ni Ruming ang paa sa lupa. Mahal kita, Joan. Alam kong may pagtingin ka rin sa akin. Gusto ko nang marinig ang sagot mo. Umuwi ka na, Ruming. Bukas na tayo mag-usap. Bakit, Joan? Nagbago na ba ang ihip ng hangin nang dumating ang umuwi ka na, Ruming? Bago ako mainis sa'yo, nakakaperwisyo ka ng tulog. Dito ako matutulog. Hindi ako aalis hanggat hindi mo ako sinasagot sa tanong ko. Hindi ako natatakot sa tatang mo. Gusto mo gisingin ko pa siya eh. Asar na pinahid ni Joan ang kanyang buong mukha. O sige na, oo na, sige sinasagot na kita. Umuwi ka na. Kahit madilim ay naalinaga ni Arman ang pagliwanag ng mukha ng lasing. Napatayo si Ruming at lumapit kay Joan. Totoo, Joan, salamat. Biglang niyapos ng mahigpit ang babae. Ruming, ano ka ba? Ginigipit mo ako. Sige na, umuwi ka na. Alis na. Nalaglag ang mga hakbang ni Ruming. Palayo pero ang kanyang titig kay Joan ay hindi maalis-alis. Joan, pinaligaya mo ako. Salamat. Maraming salamat. Nagtatakbo palayo ang lalaki. Isinara ni Joan ang pintuan. Pinakaramdaman pa rin ni Arman ang maingat na kaluskos. Maswerte si Joan at lalo pang lumakas ang hilik ng kanyang ama. Pagsabog pa lamang ng bukang liwayway ay naroon na si Mang Berting at Arman sa may bukal. Matagal na nakatayo si Arman sa bingit ng bukal. Nakatanaw siya kay Mang Berting na umiigib ng tubig. Walang kabuhay-buhay ang kanyang mga mata, lalo na nang mapagmasdan pa niya ang natupok na sasakyan. Nakapagpalit na ng damit si Arman. Isang double knit na kulay asul na pantalon ang ipinalit sa Levi's niyang maong. Isang masikip na t-shirt na nasa kalagitnaan ng kanyang balikat ang manggas. Ang kanyang mga hinubad ay nakita niyang isinama ni Joan sa kanyang labahin ng umagang iyon. Nang paakyat na si Mang Berting ay hirap itong tumimbang ng inigib na tubig. Bababa sana si Arman. Ako na ho, tutulungan ko kayo. Hani na, hani na. Ang lakas ng katawan kong ito, aayudahan mo pa ako. Namumula ang mukha ni Mang Berting sa hirap, pero pilit siyang ngumiti sa binata.
O ano amang, wala ka pa rin maalala, hindi mo manaramdamang diyan sa bangin nahulog ang kotse mo. Umiling si Arman at umiyuko ng malungkot. Namulsa, okay lang yan, tayo na. Ipapakita ko sa iyo ang mga pananim ko at saka yung mga pinastol kong kambing, manganganak na yung inahin eh. Humagihik pa si Mang Berting. Habang nilalakad nila ang makipot na daan patungo sa taniman ni Mang Berting, ay patuloy silang nagkukwentuhan. Dati-rati noong bagong lipat kami dito, madalas pang sumasama si Joan sa taniman ko. Magkatuwang kami sa paghahalaman. Ngayon madalas ng tanghaliin siya kung magising. Napupuyat ho ata sa pakikipagkwentuhan. Napatigil si Mang Berting. Hinarap si Arman. Anong napupuyat? Maaga naman kaming gumagiyak sa pagtulog eh. Hindi mapirme ang mga mata ni Arman. Tayo na ho sa taniman ninyo. Humakbang na siya sa paglakad, pinagil pa rin siya ni Mang Berting. Teka, teka muna. May gusto kang sabihin. Nahalata ko sa tinig mo. Kumamot ng ulo si Arman. Ba't ba nadulas ang dila ko? Nagkausap ba kayo ni Joan kagabi? Walang pagtaas ang boses ni Mang Berting. Naniniyak lang. Hindi ho. Naulinigan ko lang kagabi na parang may kausap siya sa labas. Iyon pala nananaginip lang ako. Bigla siyang tumawa ng pilit at malakas. Hindi natawa si Mang Berting. Sino ang kausap niya? Panaginip lang ho iyon. Eh sino nga ang kausap ng anak ko? Gusto kong malaman. Yun ang humihiram sa inyo ng manok. Ang bilis na nagdilim ng mukha ni Mang Berting. Hindi na napasyalan ni Mang Berting ang kanyang taniman. Umuwi kaagad ito ng bahay at sinermonan si Joan. Hiyang-hiya si Arman na nakinig sa labas. Nakaupo siya sa patong-patong ng mga panggatong. Umamin na si Joan. Iginiit talaga ni Mang Berting na hindi lang iyon panaginip. Hindi siya kumbinsido sa kwento ng bisita nilang pinangalanan niyang Luis. Kababae mong tao, nakikipagtagpo ka sa lalaki sa madaling araw. Hindi ko man kayo pinagbabawalan kapag dumadalaw ng ligaw ang damuhong iyon ah. Nawawala ang punto ni Mang Berting kapag nagagalit. Tatang nagbanta siyang maggugulo kapag hindi ko siya binabaan. Nandyan lang ako sa pintuan, hindi ako lumapit sa kanya. Ilang gabi na niyo akong pinagtataguan ah. Ay, Joan, tatamaan ka sa akin kapag may nangyari sa iyong di maganda. Sinasabi ko sa'yo, tatamaan ka sa akin. Sumagot ng pabalang ang anak. Eh gusto niyo palang malayo ako sa disgrasya. Bakit nagpatuloy kayo ng lalaki sa bahay nito? Tumunog ang malakas na sampal. Napatindig si Arman sa kinauupuan. Dinig din niya ang kalabog. Si Joan iyon, tiyak niya. Bumalandra siguro kung saan. Lapastangan kang bata ka. Kailan ka pa natutong sumagot-sagot sa tatang mo? Aba, tinutubuan ka na ng sungay. Pinagmamalaki mo ang lalaking iyon, yung walang ambisyon na lalaking iyon. Tumunog ang hikbi ni Joan. Mapait ang pag-iyak. Hoy Joan, ito ang tatandaan mo. May obligasyon ka pa sa akin bilang anak dahil ginagampanan ko pa ang obligasyon ko sa iyo bilang ama. Kung ayaw mo nang kumilala, sige, sumama ka sa batugang iyon.
Napaupo ng pabagsak si Arman sa mga panggatong. Tamang-tama naman na parating na si Roming. Bagong paligo ito. Nakapamada pa ang buhok. Suot na yata ang kanyang pamasko sa umagang iyon. May dala siyang tatlong pigtas ng rosas para kay Joan. Pababa na si Mang Berting sa kabahayan. Mang Berting, magandang umaga ho. Nandyan ho ba si Joan? Matalim ang titig ni Mang Berting sa lalaki. Sinukat ito ng tingin. Bakit ho? Takang tanong ni Roming. Sige, magsama kayong dalawa. Padarag na umalis si Mang Berting. Sinundan siya ng sulyap ni Roming. Napatingin kay Arman na madali namang umiwas at umikot sa likod bahay. Nagkibit balikat si Roming, tuloy-tuloy sa loob. Joan, sweetheart, tanggapin mo itong alay ko para sa'yo. Bigla na lang humagis sa labas ng bintana ang mga rosas. Pumasok si Joan sa kwarto at ibinagsak ang pinto. Joan, kinatok ni Roming ang pinto. Ano bang nangyari sa inyo ng tatang mo? Bakit pati sa akin galit ka? Joan, umalis ka na, Roming. Iwan mo muna ako. Gusto kong mapag-isa. Iwan niyo muna ako. Naghimutok si Roming. Wala siyang mapagbalingan ng pag-isa niya. Sinugod niya si Arman sa may likod bahay. Nakaharap si Arman sa malawak na bukirin sa likod bahay. Alam niyang papalapit sa kanya si Roming mula sa likuran. Nakatikom na ang kamao niya. Sakaling kasahan siya nito, lalaban siya kahit sabihin siya ang naging mitya ng pag-aaway ng magkasintahan. Pinamulahan na ng mukha si Roming pero may takot na nakatukod sa mga paa niya. Hindi niya magawang kausapin ang lalaking sa pagsiselos niya ay tiyak niyang may kinalaman sa pangyayari, sa iniiyak ni Joan. Sumipa ng malakas si Roming sa lupa at ipinadig iyon kay Arman bago galit siyang umalis. Nagtiklop braso lang si Arman at tumanaw pa rin sa malawak na bukid. Nang magbalik si Mang Berting ay lasing na lasing ito. Tiyak na ni Joan na nakipag-inuman naman ito sa tindahan ni Aling Maria. Bumulagtang parang butete sa may hagdanan. Tatang, hindi rin nakatiis si Joan. Kahit ilang beses pa siguro silang mag-away ng kanyang ama, paglipas lang ng ilang oras ay hindi pa rin matitiis ang isa't isa. Tinulungan ni Arman si Joan sa pag-akay kay Mang Berting. Maingay na nagpumiglas ang matanda. Kaya ko. Hayaan ninyo ako, Joan. Pinakain mo na ba iring si Luis? Oo, tatang. Tayo na sa kwarto at magpahinga ka na. Naku, itong batang ari. Hindi ako lasing ah. Aayain ko pang uminom itong si Luis. Ano iho? Nanlambot ang mga tuhod ni Mang Berting at natumba. Nasalo siya kaagad ni Arman sa magkabilang kilikili. Mang Berting, kamuntik nang masubsob sa sahig si Joan sa bigat. Tatang, ano ba? Ako na, Joan. Sige na, kaya ko siya. Awat ni Arman sa dalaga. Habang inaakay ni Arman si Mang Berting ay kumakanta pa ang matanda ng isang kundimang pabuhol-buhol ang pagbigkas. Luluha ka rin sa pag-ibig, giliw. Napanako po si Joan sa kahiya-hiyang ama. Binalikan na lang nito ang pagliligpit sa mesa sa kusina. Sumagi rin sa isip niya kung paano no rin kadali nilang nagkausap ang bisitang lalaki. Ayaw pa niya sana. Masama pa ang loob niya. Kanina nang wala pa si Mang Berting, ipinaghain niya ang binata para siyang katulong na nakatayo sa may bandang lababo. Naghihintay ng anumang kakailanganin ng lalaki. Naghihintay na matapos kumain ng kanyang Prince Charming.